Antay! Peng! Boy!
Let's eat mga ka-dragon! Ayan mga ka-dragon, na linis na rin natin tong ating taniman ng sitaw at ampalaya.
Alam ko takot. Ang kita.
Hindi namin mapa-sprayan to guys ng damo at baka maamoy ng mga tanim naming halaman, mamatay. Tsaka si Kuya Efren din kasi ano, busy. Yan, yung naririnig yung nagkukuliglig si Kuya Efren yun. I-prank natin yung dalawa. Kunwari nahimatay ako.
Aba.
Bakit, Peng? Ano? Antay! Ni? Akala ko kung Peng! Hoy! Ante! Bisit ka!
Ay, malpag.
Ano naman? Bisit ka! Ay!
Pa.
Kanina ko pa kayo ginaantay! <laughs> Matagal na rin yan, sabi ko.
Ala, sabi ko, ante!
Bagay. Ay.
Sabi, bisit!
Agi na nata pa, agpangin ta pa basit ta tayo.
Sabi ko, magpahangin ko. Magpahangin!
Ging, gitumba ko nga to para marinig nyo na kunwari may nagbagsak.
Ah, wala man!
Hindi nyo na dalawang beses ko tinumba.
Wala man.
Wala man! Masarap ng kwentuhan namin dalawa doon.
Sabi ko kakatagal na rin yan.
Nagkakwentuhan kami sa bubon niya.
Pa, agpangin ta pa basit ta tamapagyan.
Sabi ko, pahangin tayo sandali ang tet. Mainit. Sabi ko gano'n eh, sa katawag punta. Ne.
Ala, ante.
Ante! Kasi,
Sabi magkisay-kisay sana ako eh.
ay, nakikita ko kasi yung dito, parang nag, nagaganon-ganon na gano'n, ginapaypayan kita, nagaganon yung pilikata niya nakagalaw.
Parang natatawa na rin ako.
Buti siya tinigaya ka mo, hindi siyang nauna.
Tapos di naka-play. So, ayun mga ka-dragon, ito yung ating lunch. Simpleng lunch. Magki-crispy, ano lang tayo. Chicken wings. Tsaka lagang talbos ng ampalaya. Sobrang parang naano ako kanina sa tindahan kaya binili ko. Para sa akin talaga to kasi nag-iisa na lang siya kanina eh. Masarap yan guys, isawsaw sa bagoong. Pero hindi na natin yan hihimayin. Ano yan, ilalaga na natin siyang ganito. Mas masarap kasi kapag pin pinipitas-pitas mo siya habang kinakain.
Merienda ulit guys eh. Ganun talaga guys. <laughs>
Tiyaga-tiyaga kayo lang guys. Uh,
Ah, so ayan mga ka-dragon, update pala tayo kay Auntie Pasing. Nakausap namin kanina eh, nabalik na raw po yung kanyang ano, balikat.
Ah.
Pinahilot po nila sa Pangasinan kay Mang Narciso. Yung kilalang ano, manghihilot, nagabalik ng mga bali-bali.
Kahit ilang taon pa yan, may balik niya.
Pero sabi rin namin na ipa, ipa-check up din nila sa ortho.
Antipasing, bilisan mong pagaling.
Hmm. Pag uwi mo, may daga ka na.
Pag uwi mo, doon na tayo sa Manuot. Tiligaya, no?
oh.
Sabi ni Auntie Pasing kanina, oh ma'am, malakas na ako, magaling na ako, nagawalis na nga ako, kunana ka.
Hmm? Aba.
Iparamang niya din, ginaganon-ganon niya yung kamay niya. Oh. Pero nakaano pa rin siya.
Eh, di salamat eh kung
May kwan pa rin siya naka
Hmm.
kuan okay na siya.
ganon.
Hmm.
Namiss na ni Auntie Ligaya yung kanyang partners.
Pero after two weeks yata, parang babalik pa sila dun sa ano.
Pangasinan?
Hmm. Para kasama nung x-ray.
Hmm, para tingnan ulit yung kwan. Matagalan pa pala si Patang Kita na.
Hmm. Ihalo na natin guys yung ampalaya. Oh.
Sarap na.
Gimas and George.
Ano bunga?
Ano to guys, yung ampalayang ligaw no?
Hindi.
Ay hindi.
Hmm. Iba yung ampalayang ligaw.
Pala yung daw yan.
Hindi mabigsi sila kasi na, hindi sila <laughs>
Hey!
Pangdagdag ng dugo.
Si ano nga, si Team Agustin Vlog, yung pati yung ganito, ginakain niya yan.
Hmm, sawsaw mo ito paigid na, hindi mo baliktad.
Let's eat mga ka-dragon.
Panginoon po namin, maraming salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo po sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magamit po namin itong lakas sa mga paglilingkod sa iyo. Hinihiling po namin lahat sa pangalan ni Kristo.
Amen.
Amen. Kain po tayo mga
Kain ulit mga ka-dragon.
Na po.
ka-dragon! Ay. Ngayon naman ang aming ulam is pampa
Chicken. Chicken.
chicken banana.
Malaman hindi na pait. Hmm, bagada ko yun, na napait ni Batman.
Ay, iya. Mapait eh. At ampalaya, may ampalaya na pa.
Kaya nga, pero kung, pero hindi mo kanyang suka na may kwan.
Pero kumakain ka ng tanta?
Hmm.
Akala ko hindi.
Pero hindi ko nakalas na busuka na.
Si mama kasi, ginaganyan niya. Tapos gusto niya pitas-pitasin.
Masarap pag ganyan.
Mas, ano, mas masarap.
Pero yung ligaw na ko, ano, pait.
Sarap ng ganyan.
Hindi man eh.
Yung mapait.
Mapait din talaga eh. At ampalaya nga.
Ampalaya. Para feel na feel mong kumain ng
Ayoko kasi yung ano, yung napitas na siya.
dahon ng malung, ay ng ampalaya.
Gusto ko yung habang kinakain mo siya, ginaiwalyan mo siya.
Yung dire-diretso mo lang na kukuha. Pwede kayang kainin ang pandan ko.
Pamanamaan, naluto lang kasi.
Pwede, no? Kailangan na ng dahon ng ampalaya at low blood na.
Sagag.
Nag low blood na.
Low blood na. Na low blood sa mga ano,
Dal. Dalusak ay, dalusak ka sa ito.
pangyayari.
Ang madalas ang multitas pa nila, sususin na lang ko, ganun. Kaya lang laki ang dulo. Kumana ko magbalatan na.
Ano sausaw?
Medyo may balatan na na, kaya paano ko na.
Maluwat ang laman niya kung pwede.
Ito kaya tinda natin, oh, magkano?
Mas maliliit, mas, mas maliliit pa yung iba, di ba?
Lugi.
Puro harina. twenty-five.
Kaya nga, ano,
Ang dami sa pagkakatang da.
pinapalaki lang nila sa harina.
Mm-hmm.
Pagkakatang da sa kuwan. Ay, gusto mo na ito, twenty-five, ay, twenty, lako da.
twenty-five dyan sa kwan. Yung nagkatinda niya sa tapat ng bahay.
Ah, twenty-five. Parang hindi yata twenty.
twenty-five. twenty-five.
Mas masarap talaga sa tayo.
Ayun o.
Hmm.
Yung ano dyan ang tayo kaya ano? Ano?
Ito oh, yung may kwanante yan oh. Yung liquid seasoning.
Yung sa
Ito?
Hmm. Yan.
Ganito?
Oo.
Hindi nalagyan ng suka?
Hindi na.
Hmm.
Ano lang.
Ano to, ginabuksan pa, hindi na.
Ito oh.
Hmm, mangya. Ano?
<laughs> Tapos igamit ko.
Try ko nga yung bunga.
Hmm?
Ako kinain ko. Kaso kalat ko na lang.
Yung ginahalo din ito. Kung magluto ka, karne.
Sama lang yun.
Ha?
Ano hindi mo tayo pumunta? Sausawan ng ampalaya?
Ha? Hindi, yung karne.
Hindi ito.
Hmm.
Meron pa to pagligaw baga ng ampalaya kahabaan. Tinaw?
Hmm?
Ganun eh. Ganun ka talaga mo.
Yung mangya pa, magpapula.
Pag ikaw galuto, ante, ginan, hindi ka, ano na, naimurian na.
Oo eh.
Linis na linis. Ang tinaw.
Talaga ang kuwan.
Hindi yung, ay yung isubo mo na lang.
Ay, wala na ito mangga.
Hindi nga daw pagligaw.
Hindi. Pag nilaga mo, kasama rin to.
Oo eh.
Kasi yung iba na ano na yun.
Akala ko yung tinatanggal na nila sa kuan, tangkay.
Ikaw na rin magtanggal yun.
Akala ko yung kuan na talaga.
Nay! Hmm, baliktad.
Ako yung ganun eh.
Wala na pa
Hindi na.
Ni Rose, luto ka kanutan, uray, nagkasarap kamote, kailangan kamote, natin kasta. Ano kaya ayaw na? Luto kamote kasi ito, nagilatan ko na.
Masarap ko magtimpla.
Uray namang dari. Kaya, ano yung kayo nakatultulaga mo data?